Mga pinakamatandang artista sa showbiz na buhay pa sa twenty twenty-five. Si Tommy Abuel na kilala sa pelikulang Maynila sa Kuko ng Liwanag ay eighty-two years old na. Si Eddie Gutierrez ay eighty-three years old na ngayon. Siya ay nakilala bilang matinee idol na kanyang henerasyon. Ang singer, aktres at komedyana na si Pilita Corrales ay eighty-five years old na na ipinanganak noong nineteen thirty-nine. Si Celia Rodriguez na tinaguriang the original glamorous movie star ay eighty-six years old na ngayon. Ang former Philippine president and actor na si Joseph Estrada ay eighty-seven years old na. Sumikat noon si Erap sa pelikulang Sa Kuko ng Agila. Ang veteran actress si Daisy Romualdez ay eighty-seven years old na ngayon. Si Joonee Gamboa na sumikat sa T V and film roles ay pinanganak noong nineteen thirty-six at eighty-eight years old na ngayon. Si Caridad Sanchez ay naging paborito ng sambayanan sa T V bilang si Nanay Edad sa Gulong ng Palad. Siya ay pinanganak noong nineteen thirty-six at eighty-nine years old na ngayon. ninety-three years old na si Delia Razon na sumikat sa pelikulang Krus na Bituin. Ang FAMAS award-winning actress si Rosa Rosal ay ninety-six years old na.